Yes, of course, mga ka-uncle, welcome to my YouTube channel, which is Ka-Uncle Jimmy. So, karon akong ipa na itong mga kalamian, mga foods. Adunay tay mga ulo, humba nga ulo, mga ka-uncle, sa labi na sa atong tilapia, ato ang tempura, diba? O tawgi mga ka-uncles, lamian kay siya mga ka-uncles. Adunay tay mga kuan adobong manok mga ka-uncles. Oh my God, it's so yummy mga ka-uncles. Oh, naa po tay bangus mga ka-uncles, Ginoo ko, gabanganga jud siya sa kalami mga ka-uncles. Labi na my gosh, kasi makarelate ani mga ka-uncles, shout out. Oh my God, kung kasi makarelate sa bulad. Syempre mo jud akong paborito sa tanan ng sudan mga ka-uncles. Safety pero pa U T I ni siya mga ka-uncles. Di ba mga ka-uncles? Naa po tay diri kuan mga ka-uncles. Okay, naa tay saging. Saging pangpalinaw sa mga bayot, di ba? Mga ka-uncles, oh my God, oh, nagluto ko mig rice mga ka-uncles para reserve later on. Naa po tay, okay, papaya mga ka-uncle. Pagwapa mga ka-uncle, di ba? Papaya. Mao ni siya technique ni uncle nganong gwapa si uncle. Hmm, di ba? Oh, di ba? Naa tay suka para sa bulad, para sa tong bangus. Di ba? Sawsawan na to, oh my God, mga ka-uncles. Kadagana malibog jud mo kung saon pagkaon mga ka-uncles kay it's many very, ah, <laughs> very many. Ah, unsaon jud mag-English mga ka-uncle, lisuda eh. Hello mga ka-uncles, unsa man ni na jud tay giniling diri ka-uncle. Mao jud ni siya mga ka-uncle. That's later on magbami pa jud kong Omega mga ka-uncle. So karon, um ako rin masulti nimo niya mga ka-uncles, and just comment down below and subscribe mga ka-uncles and share to your friends mga ka-uncles. Mangkos, amo kaon na sa inyo mga ka-uncles. Oh, akong paborito oh. Di ba? Akong gipili kanina what I've said earlier nga bulad ang ganahan nako sa tanang pagkaon. Di ba mga ka-uncles? Daghang salamat mga ka-uncles.